Istorya, Tagalog Horror Stories.
May mga bagay sa mundo na hindi natin kayang paniwalaan, lalo na kung hindi pa natin ito nararanasan at haka-haka lang ng iilan. Ngunit nagbago ang pananaw ko nang minsan kong maranasan ang hindi maipaliwanag na pangyayari. College kami noon ng mga kaibigan ko nang yayain ako ni Lisa na pumunta sa bahay nila. Kasama din namin si Kay. Hindi lang yun ang unang beses na dumalaw kami sa kanilang bahay. Pero yun ang unang beses na naramdaman ko ang kanyang presensya. Masaya kaming nagkukwentuhan sa kanilang tindahan ng ulam na nakaharap sa riles ng tren. Ang alam ko, matagal nang walang dumadaang tren doon, kaya marami na rin ang naninirahan sa gilid nito. Nakaupo si Kay sa plastik na upuan sa aking likuran, habang nakatayo naman ang kaibigan kong si Lisa sa kanyang tabi. Ako naman ay nananalamin sa whole body mirror na nasa gilid ng pintuan. Napapatingin naman ako sa mga dumadaang tao sa riles ng tren dahil binabati sila ni Lisa. Palakaibigan kasi ito kaya madaming kakilala. At nang maibalik ko ang aking tingin sa salamin ay nagulat ako sa aking nakita. May nagmamadaling dumaan sa likuran ko. Segundo lang pero nagtayuan lahat ang balahibo ko, lalo na nang makita ko ang kulay pulang tela sa bandang paanan ko na mabilis at parang hangin na biglang nawala. Ilang segundong napako ang aking tingin sa salamin at pagkatapos ay dahan-dahan akong lumingon sa aking likuran. Gulat din ang ekspresyon na nakita ko kay Kay. Nagtanong ako sa kanya kung nakita din ba niya iyon. Sumagot naman si Kay ng oo, pero mabilis lang daw. Halata sa mukha ni Kay ang takot. Lalo akong nakaramdam ng takot dahil akala ko ay guni-guni ko lamang ang lahat.
Sabay kaming napatingin ni Kay kay Lisa nang magsalita ito at sinabi niyang, 3:00 na kasi, kaya dumaan na siya. Kinakabahan naman na nagtanong ako kay Lisa kung sino. Seryoso namang nagsalita si Lisa at sinabi niyang, "Yung white lady, nakita niyo rin di ba?" Pakiramdam ko ay gusto ko nang lumabas at umuwi dahil sa nadinig kong sinabi ni Lisa sa amin. Akala ko kasi kaming dalawa lang ang nakakita, pero parang normal na sa kanya ang nangyari. Sinabi sa amin ni Lisa na tuwing 3:00 daw ng hapon ay dumadaan daw iyon. Passerby lang daw at hindi naman daw nananakit. Minsan pa nga daw ay nagugulat siya kung siya lang ang mag-isa. Pero nasanay na rin daw siya dahil kung hindi daw sa tindahan, doon naman daw iyon sa kwarto tumatagos. Kinalibutan ako sa sinabi ni Lisa. Hindi ako naniniwala sa white lady, pero nang makita ko ito at maramdaman, naisip kong masyadong malawak ang mundo para sa tao lamang at baka totoo nga ang multo. Tinanong ko si Lisa kung ano ba ang nangyari doon sa white lady, pero umiling siya sa akin. Sinabi na lang niya na hindi raw niya alam at baka nasagasaan daw ng tren o baka pinatay. Hindi rin nila alam o tiyak ang totoong nangyari at ayaw daw niyang malaman. Sapat na daw sa kanya na dumadaan lang daw iyon. Base naman sa aking nadidinig at nababasa, wala daw multo na mula sa katawan ng namatay dahil nahihimlay din ito kasama ng kanilang kaluluwa. Kung masamang espiritu man o harmless ang multo na nakita naming tatlo at naranasan ni Lisa, wala kaming magagawa kundi ang kalimutan na lamang ang aming nakita. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. The Red Lady Encounter. Sa malayong lugar na kung tawagin ay Biliran Island, may isang paaralan sa elementarya. Malayo ito sa aming bahay at kailangan pang tumawid ng kalsada upang marating ito.
Malapit ito sa tabing dagat. Dito ako nag-aral mula grade 1 hanggang grade 6. Maraming matataas na punong kahoy sa likuran ng mga silid-aralan. May mga usapan na dati daw itong sementeryo. Pero hindi ko alam kung ito ba ay totoo. Grade 3 ako noon nang sapian ng isang kaklase ko matapos silang mag-spirit of the glass. Hindi ko alam kung totoo ba ang kaluluwang naliligaw. Pero may mga pagkakataon na basta na lamang tumatayo ang balahibo ko, lalo na kapag napapadaan ako sa HE room. Para siyang lumang bahay na nakatayo sa loob ng paaralan namin. Paminsan-minsan ay bukas ito pero hindi ako nangahas na sumilip sa loob nito. Marami daw na nagsasabi na may isang lumang manika daw dito na nakakatakot at kapag ito ay tinatapon, muli daw itong bumabalik. Hindi ko pa rin nakikita ang manika na yun pero sabi nila, kulot daw ang buhok nito at bulag ang isang mata. Marumi din daw ito at hindi kumpleto ang parte ng katawan. Kapag dumadaan ako doon ay iniiwasan ko na mapatingin sa HE room. Masyado kasing malikot ang imahinasyon ko at madali akong natatakot. Kaya mas minabuti ko na lang na hindi siya tignan. Isang araw, nagkwento ang aking ina tungkol sa kababalaghan na nangyari sa HE room na yon. Ikinuwento din daw ito sa kanya ng aming tiya. Noon daw, grade 6 pa lamang ang aming tiya na itawag na lamang natin sa pangalang Dolor, ay inutusan daw silang maglinis ng HE room. Hapon na na mga oras na yon at malapit ng mag-uwian. Pumayag daw ito na magpunta sa loob. Habang naglilinis daw siya sa loob ng kwarto ay hindi daw siya mapakali. Kusa daw na tumatayo ang kanyang balahibo. Habang nagwawalis ng alikabok sa buong silid, nagpunas din siya ng bintana hanggang sa nakita niya ang isang kabinet. Luma ito at may salamin sa harapan. Kumuha siya ng basahan at pinunasan niya din ito hanggang matanggal ang alikabok. Ngunit ganoon na lamang ang silakbo ng kanyang dibdib nang makita niya ang kahindik-hindik na itsura ng isang babaeng nasa likuran niya mula sa salamin.
Kulay dugo ang kasuotan nito at mahaba ang kanyang buhok. Nakayuko ito at nakatayo sa kanyang likuran. Nanginginig ang tuhod niya at hindi siya makakilos sa labis na takot. Nanginig ang kanyang katawan at tinakasan ng kulay ang kanyang muka. Hanggang sa unti-unting nag-angat ng tingin ang babaeng nakapula na may mahabang kasuotan sa likuran niya. Nanlilisik ang kulay pulang mata nito at nakangisi ito na parang demonyo habang nakatitig sa kanya. Sa labis na takot niya ay nagawa niyang ihakbang ang kanyang mga paa palabas ng HE room at simula noon ay hindi na siya muling pumasok pa doon. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Engkanto. May kamag-anak kami sa Bicol. Itong tita ko nung college. Habang nag-aaral siya, pagtingin daw niya sa bintana, may baboy daw na kulay black na may pulang mata na nakatitig daw sa kanya. Tapos tinanong niya sa isang tita ko na classmate din niya kung nakita ba niya yung baboy na kulay itim. Wala naman daw siyang nakita. Hanggang sa napapadalas daw na makita ng tita ko ito. Ayaw na ngang pumasok ng tita ko sa eskwelahan kasi ay takot na takot at lagi daw may nakatitig sa kanyang baboy na kulay itim na mayroong pulang mga mata. Hanggang sa tumagal, nawala na sa sarili yung tita ko. Ang sinasabi niya sa lola ko lagi, "Alam niyo ba yung bahay na pinupuntahan ko? Bahay ko na ngayon. Lahat doon ay ginto. Simula sa kutsara at lahat ng paligid ay ginto. Bakit dito ang papangit ng mga bagay? Ayoko dito. Doon na lang ako sa bahay ko kasi lahat ay ginto at ang ganda-ganda doon. Masasarap na pagkain at lahat ay nandoon." Tuwing kabilugan din ng buwan ay nawawala yung tita ko na ito. Hindi namin alam kung saan siya nagpupunta. Isang beses, pinasundan siya sa ibang kamag-anak namin kung saan siya pumupunta. Tapos iyon na nga, nakita nila na doon pumupunta sa malaking puno sa eskwelahan kung saan niya sinasabing may nakita siyang baboy na kulay itim.
Nakaupo lang daw doon tapos salita ng salita mag-isa ang tita ko. Inaaya daw nilang umuwi pero parang hindi ka daw nadidinig at nakikita. Hinayaan na lang daw doon dahil kahit anong pilit daw ay ayaw umuwi. Hindi mo daw maaaya talaga at since medyo malapit lang din yung school sa bahay, sinisilip-silip na lang nila ang tita ko kung nandoon pa sa ilalim ng puno. Baka daw mamaya kung ano na ang mangyari tulad ng ma-rape ang tita ko. Kaso, iyon na nga. Pagtingin nila sa tita ko ay nawala daw ito. Wala daw nakatambay doon sa puno at hinanap din nila mismo sa loob ng eskwelahan pero wala daw doon yung tita ko. Pinagtanong-tanong sa iba kung nakita ba nila yung tita ko pero wala din daw ang nakakita. Pagkatapos ay bigla na lang umuwi yung tita ko sa bahay nila kapag hindi kabilugan ng buwan. Pagbalik sa bahay ay puro putik daw yung paa. Uminom lang siya ng madaming tubig pagkadating niya. Pagkatapos ay hindi mo na siya makakausap. Nakatulala lang siya at hindi din siya kumakain ng ilang araw. Pag naman nakakausap siya, ang sasabihin niya sa'yo ay busog na busog siya sa dami ng kinain niyang masasarap doon sa sinasabing bahay niya. At puro tubig lang ang gusto niya dahil sobrang layo daw ng pinuntahan niya at pagod na pagod daw siya. Tuwing kabilugan ng buwan ay ganyan siya. Pero paulit-ulit na aalis siya sa bahay. Pagkatapos ay babalik siya kapag hindi na kabilugan ng buwan. Pagbalik niya ay ganun daw ulit ito, puro putik yung paa niya. Bago nga pala mawala sa sarili ang tita ko, ang kwento niya sa lola ko, meron daw sumusundo sa kanya na nakatira sa napakalaking puno sa tabi ng kwarto ng silid-aralan nila sa eskwelahan. Yun din yung kwarto kung saan niya madalas makita yung itim na baboy na may pulang mata. Dinadala daw siya sa napakagandang bahay at may nagtatago daw na napakagandang lugar doon sa malaking puno. Kung ano-ano nga daw ang ino-offer sa kanya na masasarap na pagkain. May pinapili nga daw sa kanya noong una na itim at puti na kanin, pero hindi daw niya matandaan kung alin dun ang pinili niya. Tapos iyon na nga, doon na nagsimula ang lahat at habang tumatagal parang hindi na siya yung tita namin.
Takot na takot kami sa tita ko nung umuwi kami ng Bicol noong 2007 dahil may tinuturo siya sa amin at sinabi ng tita namin, "Nakikita niyo yan? Iyan yung mga anak ko. Iyan no, hindi niyo ba sila nakikita?" Pero wala namang kaming makita. Hindi namin makita ang tinuturo niya. Pinatignan na daw yung tita ko sa manggagamot dati. Albularyo ata iyon. Kaso huli na daw. Hindi na daw mababawi yung tita ko dahil inalay na daw yung sarili niya sa engkanto. Inasawa at may mga anak na nga daw sila. Sobrang late na din na nadala yung tita ko. At hindi naman kami naniniwala sa mga ganyan dahil nga sa relihiyon namin. Ang nasa isip naming lahat ay nababaliw lang yung tita ko. May 5 taon na ring patay ang tita kong ito. Pero hindi na talaga siya bumalik sa dati niya na maayos na nakakausap o maayos na katinuan. Hindi na rin siya nagka-boyfriend at nagkaasawa. Namatay na lang siya ng ganun na wala sa sarili. Nakita na lang daw nila sa sala na nakahiga at hindi na daw humihinga. Maganda din itong tita ko at makinis at maputi. Simple lang siya kung mag-ayos. Ang mukha pala ng tita ko ay wala siya nung malalim na part between sa ilong at labi. Yun ang tinatawag nilang philtrum. Sabi kasi ng iba, may connect daw yung walang philtrum kaya may nagkakagusto na engkanto sa tita ko. Gusto ko lang din itanong kung naniniwala ba kayo sa engkanto. Totoo ba talaga yun? Or nagkataon lang sa tita ko? Hindi ko kasi maisip talaga na nangyari sa tita ko iyon.
Istorya Tagalog Horror Stories.